Magandang umaga mga katugkaran. Nandito na sa may pintuan yung mga alaga natin, naghihintay. So tipid tips na naman tayo para sa pagkain nila.
Subscribe to my YouTube channel.
Ito lang yung gamit natin para makatipid tayo sa ating pagkain. Ito, gotokola, half kilo na scramble. At ipin, uh, pinagsama lang natin to, mix lang natin. So pakita natin saan tayo kumukuha ng gotokola. Dito na. Uh, sa may bakuran lang din natin kinukuha yung mga ano, yung mga gotokola. Yan, sa may mga gabihan. Diyan tayo kumukuha ng gotokola para pakain sa ating mga alagang mga uh, manok tsaka itik o pato. So ito na, binunot lang natin yung mga ano, mga gotokola sa ano, sa may bakuran lang. Yan. Kasi nahirapan tayo sa pag ano sa gagamit sana tayo ng ano ng kutsilyo, kaso nahirapan kasi tayo kasi nag-handle pa tayo ng cellphone para mabidyohan yung pagkuha ng gotokola. So tapos na tayong kumuha ng gotokola. Ito na, mali ano, um, mga one fourth lang yata to ng isang balde. Marami na to. Pagkatapos natin kumuha ng gotokola, hugasan na, na, na din natin itong gotokola para makuha yung mga ano, mga dumi-dumi. Yan. Nagtitimba pa tayo tapos naka-hold pa tayo ng cellphone. Yan, wala kasi atong wala kasi tayong cameraman. Kaya solo-solo lang. Ito na, nililinisan natin yung gotokola, kinuha natin yung mga ibang mga mga dahon-dahon na hindi kabilang sa ano, pakain natin. Yan, kinuha natin to. So pagkatapos natin mahugasan, tapos na din natin na-slice yung gotokola. So lalagyan na lang natin ng half kilo na scramble. So inihalo na natin yung ano, scramble na half kilo. Mix it well. Yan, inubos na natin.
Yan, mix, mix, mix. Madami na yan.
Good job!
Yan o, oh, madami na. Mas mabuti talaga na may machine kayo pang slice ng ano, na ng Gotu Kola para ma-shredded talaga. Ito na, kumakain na yung mga alaga nating mga heritage chicken tsaka native chicken natin tsaka mga pato. So, yung Gotu Kola kasi, yung makukuha natin na benefits nito is ano, uh, pampalakas para sa ating mga manok. At saka antibiotic, antibiotics din to para sa ating mga alaga. Sa half kilo lang na ano na scramble tsaka uh, one fourth na balde ng Gotu Kola. So ganito na kadami yung ano mga heads ng inalagaan mong mga manok tsaka itik yung pinapakain mo. Bali seventeen heads yung mga ano natin, yung mga inalagaan nating mga manok tsaka ay yung mga itik pala. Tapos yung mga manok, no, twenty-two heads yung pinapakain natin, di ba? Kay dami yung pinapakain natin sa half kilo lang na na ano, na scramble. Yun na yung na ano mo na natin na gasto natin. So nakatipid talaga tayo. Ito. Ito yung mga ano natin, uh, heritage chicken. Halos paubos na yung nilalagay natin ng mga pakain. Ayan o. Oh. Ayan o. Bali lima po yan. Ayan. Paubos na yan.
Subscribe to my YouTube channel.
Ayan, napakita natin na kumakain talaga yung ano, yung mga manok natin. Ayan. Yung isa dyan is ano, heritage chicken, tapos yung iba is rasa lang. Ayan. So, salamat po sa mga katugkaran na nag-subscribe. Tapos yung mga mag-subscribe pa lang po, salamat din po. Uh, thank you for watching po sa my video po. Salamat po sa Diyos.